Abay, nag-leave si Carlos dahil ayaw niya sigurong magkaroon ng malaking kontrobersiya at mapahiya ang kanyang presidente, ang kanyang Secretary of Defense at saka ang kanyang Chief of Staff. Aba ngayon, nabalitaan natin, tinanggal na at pinalitan na. Abay, ito po'y seryosong bagay. Kasi kung ito ay pinasinungalingan lang, abay, baka po pwede pang masikmura ni Carlos at saka ng mga mista at iba pang mga supporters ni Carlos sa hukbong sandatahan. Pero ngayon, tinanggal na siya at pinalitan na siya, abay, ito talaga ay sampal sa mukha ni Carlos, no? At dun sa mga naniniwala kay Carlos. So sa akin po, paninindigan ko po yan, yan po ang posibleng magsimula ng destabilization sa ating hukbong sandatahan. At wag na natin i-deny pa, nagkaroon ng command conference sa Malacanang nung isang linggo, pero hindi naimbitahan ng Navy kung saan kasapi po itong si Rear Admiral Carlos.
Attorney, unahin lang natin yung issue po ng wiretapping. Ibig sabihin ba nito talagang merong nangyaring ugnayan at usapan? Kasi yung wiretapping issue ay pinaiimbestigahan na ni Pangulong Bongbong Marcos.
Well, unang-una, no, kung talagang walang naging negosasyon, anong iwa-wiretap mo? Kasi ang wiretapping ay yung recording ng mga pag-uusap na hindi alam ng isang partido, no? So ibig sabihin yan, dahil sinasabi nila na wiretapping, nagkaroon talaga ng pag-uusap. At mukhang totoo po talaga na pumasok sa New Model Agreement ang pamahalang ito. Kaya lang, dahil nga po ito'y kontra doon sa pagnanais nila na ma-demonize o mapalabas na napakasama ni Presidente Duterte dahil pumayag siya sa gentleman's agreement na status quo, eh ngayon po eh pinasisinungalingan nila. Sa akin, ito ang pinakamalaking banta sa seguridad ng ating bansa. Bakit? Kasi ginawa nilang sinungaling ang isang senior Navy official, no, Rear Admiral Carlos, na sinasabi nila na either sinungaling dahil wala talagang New Model Agreement o di naman kaya ay intrometido na pumasok sa isang kasunduan na wala siyang otoridad. Pero sa tingin ko po, eh, ito po ay talaga magiging mitsa sa ating national security at yung rinireklamo ni PBBM na itigil ang destabilization, sa totoo sila gumagawa ng destabilization sa sarili nilang gobyerno. Natural, magagalit hindi lang si Rear Admiral Carlos, kundi pati yung mga naniniwala kay Rear Admiral Carlos na graduate pala ng US Naval Academy at isang 10 Outstanding Filipino Awardee, no? So kaya hindi ako nagtataka nga na no, ng kanyang mga mista ay nag-issue ng statement ng suporta kay Carlos at nagsasabing huwag niyong gawing sinungaling si Carlos dahil si Carlos ay isang napakagaling na sundalo, isang profesional na sundalo na hindi yan papasok walang otoridad at saka yun nga, no, na parang yan ang ehemplo ng kung anong dapat na sundalo sa hukbong sandatahan. Yan po ay pinirmahan ng kanyang mga mista at sa tingin ko po, yung sentimiento ay nasa buong hukbong sandatahan. Kasi parang idol material itong si Rear Admiral Carlos, no? Ngayon, Ang nangyari po dyan, abay, nag-leave si Carlos dahil ayaw niya sigurong magkaroon ng malaking kontrobersiya at mapahiya ang kanyang presidente, ang kanyang Secretary of Defense at saka ang kanyang Chief of Staff. Aba ngayon, nabalitaan natin, tinanggal na at pinalitan na. Abay, ito po'y seryosong bagay. Kasi kung ito ay pinasinungalingan lang, abay, baka po pwede pang masikmura ni Carlos at saka ng mga mista at iba pang mga supporters ni Carlos sa hukbong sandatahan. Pero ngayon, tinanggal na siya at pinalitan na siya, abay, ito talaga ay sampal sa mukha ni Carlos, no? At dun sa mga naniniwala kay Carlos. So sa akin po, paninindigan ko po yan, yan po ang posibleng magsimula ng destabilization sa ating hukbong sandatahan. At wag na natin i-deny pa, nagkaroon ng command conference sa Malacanang nung isang linggo, pero hindi naimbitahan ng Navy kung saan kasapi po itong si Rear Admiral Carlos. So talaga pong painit ng painit ang ating usapin tungkol dito sa West Philippine Sea. Sa aking pananaw po, wala pong masama naman dyan sa new model na yan, bagamat it went beyond dun sa pinagkasunduan ng Presidente na status quo lamang. Bakit? Kasi linimitahan ang delivery ng isang beses isang buwan at saka isang barko lamang. At saka, ito ang probisyon na hindi papayag siguro si dating Presidente Duterte na kinakailangan magbigay ng prior notification. Dahil kung sa iyo naman yung lugar, bakit ka magpapaalam? Yun ang ibig sabihin ng prior notification, di ba? Bagay, siguro, wrong translation. Prior notification, hindi naman yung consent. Prior notification is pagbibigay abiso. Eh bakit ka magbibigay abiso? Ikaw nagmamayari. Kaya nga po, iyan ang dahilan kung bakit itinatanggi ngayon ng Marcos administration. Pero alam mo, ang pagtanggi ni Marcos administration at yung pag-release ng itong transcript ito ay nagpapakita na parang wala talagang good faith itong gobyerno ito pag nakikipag-usap sa ibang bansa. Mantakin mo, eh yung napakataas na opisyalis ng Armed Forces hindi raw authorized pumasok sa kasunduan. Lilinawin ko lang po ha. Ang katunayan po niyan sa international law, lalong-lalo na doon sa batas ukol sa state responsibility, ang isang bansa po ay pwede magkaroon ng pananagutan sa international law kapag number one, nagkaroon ng paglabag sa international law at pangalawa, ito'y ginawa ng isang tao kasi ang estado naman hindi makakagalaw kundi sa tao. Isang tao na umaakto bilang ahente ng estado. Now, yung pagiging ahente, wala pong distinction yan. In fact, po pwedeng makipagsundo ang isang foot soldier at ito'y magiging akto ng estado na rin, gagaya ng pagkakasundo na ipinasok na isang rear admiral ng Philippine Navy. So ang ranggo po does not matter.